Hindi naman kita hinamon. Sinabi ko talaga, pag nagsuntukan tayo, mabubugbog kita. Hindi kita hinamon, tanga. You're just as stupid as the journalist that asked you.
Kung sinusubaybayan mo ang politika sa Pilipinas, imposibleng hindi mo ito mapansin. Nagsalita si Baste Duterte tungkol sa isang issue na kinasasangkutan ng PNP chief. Ito ang totoong nangyari. Naging usap-usapan si Acting Davao City Mayor Baste Duterte matapos mag-viral ang pahayag niya kay PNP Chief Nicolas Torre III. Sabi ng ilan, hinamon niya raw ang hepe, pero nilinaw ni Baste, "Hindi naman kita hinamon, tanga. Ang ibig ko lang sabihin, kung naglaban tayo mananalo ako." Tinawag pa na nga niyang bobo ang ilang mamamahayag dahil sa maling pagkakaintindi sa kanya. Hati ang opinyon ng mga netizen, ang ilan, bilib sa tapang niya, ang iba naman, humihingi ng profesionalismo. Ano sa tingin mo? Mali ba ang pagkakaintindi kay Baste, o sumobra siya? I-follow at mag-subscribe para sa iba pang updates. Salamat sa panood.